Dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Kristo mismo ang inyong isinuot na parang damit. Nang kayo'y nabautismuhan sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Nang lumipat si Ana sa bagong syudad dahil sa trabaho, pakiramdam niya ay para siyang dayuhan. Iba ang wika ng mga tao, may kanya-kanyang grupo, at parang lahat ay magkakakilala na. Madalas tahimik lang siyang nakaupo sa mga pagtitipon. Iniisip kung may lugar ba siya roon. Isang linggo, matapos dumalo sa isang simbahan, nilapitan siya ng isang nakatatandang babae at masayang sinabi, "Pamilya ka rin namin dito, iisa tayo kay Kristo." Napaluha si Ana sapagkat unang beses niyang naramdaman na siya'y tanggap at kabilang sa kanila. Itinuturo ni Pablo sa Galacia na sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, tayo ay naging mga anak ng Diyos. Ibig sabihin, kabilang tayo sa isang pamilya na higit pa sa dugo, kultura, o antas sa lipunan. Kay Kristo, nabuwag ang mga pader na naghihiwalay ng dahil sa lahi, kasarian o estado. Ang nagbubuklod sa atin ay hindi dahil kung saan tayo nanggaling, kundi kung kanino tayo nabibilang. Binabago nito ang paraan ng ating pagtingin sa ating kapwa mananampalataya. Kung galing man sa ibang lugar, kapatid natin siya. Kung hindi man natin kamukha o kalahi, kasama pa rin natin sila sa pamilya ng Diyos. Hindi natin kailangang pilitin ang pagkakaisa, sapagkat binigay na ito sa atin dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Ang tugon natin ay ipamuhay ito. Tanggapin natin ang isa't isa, magpatawad kaagad, at magmahal kahit may pagkakaiba tayo. Sino sa paligid mo ang kailangan maramdaman na sila ay tanggap at kabilang kay Kristo? Paano mo maipapakita ang init ng pamilya ng Diyos sa linggong ito? Panginoon, salamat po na dahil kay Kristo, ako'y kabilang sa iyong pamilya. Tulungan mo akong makita ang iba, hindi ayon sa aming pagkakaiba, kundi bilang mga kapatid na pinag-isa ni Jesus. Turuan mo akong magmahal at tumanggap, gaya ng pagmamahal at pagtanggap mo sa akin. Sa pangalan ni Jesus, Amen.